Oh, <laughs> grabe guys.
<laughs> Nakapanggigilalas naman ang Gilas natin.
<laughs> Kasi, congratulations Gilas for a well-fought match laban sa Iran.
Congratulations.
Diyos ko, kasi akala ko panalo na.
God bless.
Pumunta ako dito sa bahay ni Sir Jojo. So pag open ko, mga last two minutes, nahabol yung twenty point lead.
Oo nga.
<laughs> Na, <laughs>
Ako rin nanonood. Kanina buti, sabi ko, uy, buti na lang dumating. Eh, ito muna bagong meeting natin.
oo, nanood kami ng live. Oo.
Importante. Congratulations, uh, uh, Gilas, uh, Team Philippines.
Oo.
Mabuhay kayo. <laughs> And next time, huwag niyo paabutin sa ganun, pwede ba?
<laughs> Ah, wag atakihin tayo sa nervyos.
<laughs> Oo nga. Oh my God.
<laughs> Oh, yun.
Pero good job, good job.
Good job, good job. Thank you, Sir Jojo. Ano yun?
<laughs> Thank you.
So, ano lang natin. So, recap lang natin. Kasi nung yung unang yung unang uh, quarter, uh, si Brownlee, si Scotty, si uh, C J, ah, si Fajardo yung gumawa. Okay? So, maganda yung unang quarter natin. Mukhang kinakaya. Okay, maganda. Nung second quarter naman, doon na pumasok sila C J, yung ibang mga players. So, ang ganda na strategy ni Coach Tim Cone eh. Diba sa simula, talagang yung heavy hitters muna, Brownlee, Fajardo, talagang subukan muna yung kalaban kung kakayanin nila. Ito, tapos, uh, nung second quarter, yung iba nag-step up na. Si Scotty Thompson, naka eleven points din nung first half. Napakaganda nung performance ni Scotty uh, sa rebounding, sa pag, uh, kumbaga pag-set nung tone nung opensa tsaka nung depensa. Talagang doon mo makikita yung value ni Scotty diyan sa loob eh. So, ang ganda nung pasok nung first half natin. Gumanda pa lalo nung third quarter. Okay, at uh, lalong kumawala tayo. Talagang hindi nila map- mapigilan itong si Brownlee hanggang third quarter. Talagang uh, lumamang tayo, umabot ng twenty. Papunta ako dito sa bahay ni Sir Jojo. Akala ko nga tapos na. <laughs> Akala ko, uy, hintayin ko na lang yung final score. Kung ano yung final score. Pagkatapos ay uh, i-report ko na na good job uh, sa team kasi yun, tinambakan nyo. O pagbukas <laughs> ako ng, ng, nung, ano, nung uh, live, nakikabit ako ng wifi, pagbukas ko ng live, eh, habol na. Lima na lang yung lamang. <laughs> Tapos nahabol ng nahabol. So in fairness dito sa Iran na, wala yung mga dati nilang magagaling, yung mga dating kumakawawa <laughs> sa atin, yung mga bata, yung mga kasama nila. Pero in fairness, uh, kung hindi man sila kasing galing ng mga previous na Iranian na players, yung puso pinakita nila. Yung, yung determination nila to win, yun ang pinakita nila doon sa laban. At uh, yung never say die eh. Tingnan mo, meron din palang never say die yung mga Iranian na yan. 'Di ba? Uh, twenty point lead. Akala natin, ano na, pwede na nating ipahinga itong mga, mga star players natin. Pero uh, nahabol nila at ginawa <laughs> nilang exciting yung laro. Halos, halos sumisig, sumisigaw kami, atake kami sa, sa nervyos dahil hindi mo alam kung uh, will uh, the Philippines be able to hold off. At yun nga, lumamang sila ng isang puntos.
'Di ba? Pero in the end, uh, oh, muntik na tayo. Buti si Junmar merong rebound dun sa huli. O tapos si Brownlee took charge na. Sabi ko, ano, naisip ko din, ano, it's ano, it's going to be Brownlee. Kumbaga, uh, sink or swim, si, si Brownlee naman yung nagdadala sa team natin. Kaya good job sa inyo, good job kila Coach Tim for holding off yung final run ng Iran. At uh, ito ngayon, China na yung next nating kalaban. Uh, uh, kailan ba? Bukas. Bukas yung ano, bukas yung laban and syempre, bukod sa malakas yung China, may home court advantage. So, bahala na, tingnan natin. Pero ang ganda nung pinakita nung Gilas ngayon, yun lang nag-fall apart ng fourth quarter. Pero ang importante, <laughs> uh, we, we got the win at nasa Final Four na tayo. At uh, nakita mo yung sa mga Iranian, sobrang heartbroken sila. Eh, ganyan sana tayo kung natalo. Pero buti na lang hindi tayo natalo at uh, we pulled off the victory. So good job sa mga players po natin. All around performance sila Oftana, nag-perform din. And uh, all around na magagandang performance sa mga players po natin. So, shout out sa inyong lahat dyan and good luck tomorrow. Suportahan po natin. Mukhang tama yung naging desisyon ni Coach Tim doon sa Qatar. Eh. Pinahinga na sila Brownlee. Para ngayon, din yung fresh na fresh ang lakas. Talagang nilamon itong Iran. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Let's go Gilas! Bye-bye!